Uh, what's up mga tol? Uh, so ngayon mag-i-install tayo ng rear signal light na naka-embed. I-embed natin siya to, tatabasin natin. Binaklas na natin yan. Ito. Yung signal light na mga nakalagay dito. Yan, tatabas tayo dyan, tsaka dito sa kabila. Mag-integrated tayo. Customize yun. Tapos tatandaan ko lang kasi baka hindi ko mabalik. <laughs> So ayan, tandaan lang natin yung left tsaka right. Tas kada isang ano kasi, kunyari ito, itong left na to, meron siyang dalawang wire. Ayan o. Ito, tsaka ito. Ayan, dalawa yan magkasama. Ayan. So kailangan tandaan nyo yan, di ba? Yung binaklas natin fairings, yung side ito. Yung side dyan, ito, ito. Kasi bala ko, aanuin ko to. Tatanggalin ko to. Kukunin ko to, tapos tatabasin ko. Naka-aalisin ko dito sa mismong lagayan niya. Kaya ako binabaklas. Ayan. Hindi ko na napakita yung paano pagbaklas. Pero may mga tutorial naman sa mga YouTube. Try ko munang anuhin to. Alamin yung kung ano yung dapat na magkasama para hindi ako malito pagbabalik ko. Okay, let's go. Okay, ito mga boss. So, nilabelan ko na lang siya. Itong kunyari, itong left. Yan. Ito, L minus, ibig sabihin, left negative. Ito naman isa, left L plus, left positive. Tapos dito, na, nakita ko lang kasi dito yung may isang sakit na pinag-inalisan. Nakita ko kulay black siya. Kulay black yung wire niya. So, nag-expect ako na negative, positive, negative yun. Tapos yung isa naman, ayan, ito. Ayan o. Parang brown, brownish siya. So, yan ang in-expect kong positive. <laughs> So, sana gumana. Tapos itong isa naman, itong set na to. Right na to, panigurado. Itong ano, negative. Itong medyo bilog na bilog, positive yun. Fitment check. Yan. Nilapat na natin. Yan. Tsaka yan. Parang pantay naman, no? Diba? Pan-, parang pantay naman. Minamarkahan ko lang. Mamarkahan ko lang yan. Tapos, tsaka magtatabas na tayo. Alright, let's go. Yan. Tanggal na natin. Tapos may marker na yan. Yan. So, pwede na natin itong tanggalin. Tapos makakapagtabas na. Let's go. Okay, ito na yung kinabukasan. Di tayo, di na natin kinaya, gabi na kasi. So, ang ginawa lang natin ng first day, nagbaklas lang tayo. Tapos, ngayon naman, magtatabas tayo tsaka magwa-wiring. Ito na, ayan o. Makita nyo yung in-outlinean ko. Ayan o, ganyan siya. Tapos, pati dito sa kabila, ayan. Outline. Ayan. Ayan, tabasan na natin to. Tingnan natin anong mangyayari.
Gina, Gina. Bahala na to.
Okay, so in-start ko na dito i-cut. So ang ginawa kong technique muna dito is hindi muna ako sumagad dun sa outline ko. Tapos unti-unti ko siyang tatab- papalakihin sa gitna nung nabutas ko na. Yan. Tapos ang technique dito is dapat uh, wag, wag nyo sobrang luwangan yung butas. Dapat sakto lang, medyo masikip para hin- konti, maliit lang yung awang niya. Okay?
Yun na, gagi. <laughs> Ang ina, meron lang pagitan doon. Sobrang tabas natin. Epoxyhan na lang natin yan dito sa loob. Hmm, okay na siguro to. Okay. Mga boss, tapos na yung isa natin. <laughs> Ito na kinalabasan. Ito namang isa. Susunod natin. Same step yung ginawa natin dito kanina. Ano lang. Let's go.
So dito sa kabilang side naman, ang approach ko dito is medyo dumikit na ako dun sa outline ko. Kasi napansin ko dun sa unang ginawa ko, medyo nag, mat, natagalan akong magpaluwang pa nung butas. So dito, sinakto ko na muna. Tas para konting adjustment na lang yung ginawa ko. Alright, let's go!
Check again and again and again. Sheesh! Ano? Ano sinasabi natin? Damn! Okay mga bossing, so ngayon, nasa ano naman tayo? Uh, wiring tayo. So ito kasi yung sa L E D na kasama. Ito, yung medyo, yung may kulay brown, positive yan. Itong silver, negative. So ito, yung galing sa stock na ito, tatap, kukunin natin to. Tas puputulin, bali puputulin ko dito, tas itatap ko na lang to dyan, nakaganyan. Okay na. Mamaya, igagawin ko muna yung isa sa kabila para maini, sabay ko na silang iinitan.
Uh, so dito tamang tap lang tayo. Tinap lang natin yung L E D dun sa socket nung pinaka signal light na stock natin. Okay?
Yan. Yan na siya. Binaligtad na natin, tas didikit na natin yan sa gilid para safe. Okay. So ang gagawin natin, gagamitin natin pandikit dyan is uh, super glue. Ayan, Mighty Bond. Tsaka baking soda. Nag-research tayo sa internet, eh, sa YouTube. Magandang bonding agent daw to. So,
So, unang step dito is uh, lagyan nyo muna ng dikit yung paligid niya. So, Mighty Bond muna or super glue. Ayan. Tapos after magdikit na, try, papatungan nyo na ng baking soda. Yun na yung pinaka second coating niya or second na stick. Ayan. Tapos tsaka nyo papatungan ulit ng Mighty Bond. So, yan. Grabe ang, ang, ang tindi niyang ano na yan. Ng age, bonding agent na yan. Sobrang akala mo talaga parang basta sobrang parang semento na siya. <laughs> Sobrang kapit guys. Let's go.
Yan naman natin ngayon ng gasket, liquid gasket.
Dito, uh, yung liquid gasket natin is siya yung magsisilbing parang pang-stop sa mga tubig na makakapasok galing sa labas. Okay?
Ayusin ko lang yung sa wirings naman tayo. Since nakabit na natin to, ito naman. Wirings naman. Let's go. Oh, yan mga boss. So, balik na muna natin to. Pasok na natin doon para mawiring na natin ng ayos. Okay? Okay mga sir. So, mag-wiring na tayo. Negative sa black. Tapos itong positive dun sa may parang dalawang wire. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa left side. Positive siya. Ayan, kasi medyo may mapula, mabrown yung wire niya. Dito natin siya ikakabit ngayon sa ito, dito sa pandalawa. Dalawang, dalawang parang semi-split wire kasi ito yan. So, yun yung positive pala. Pero ba't kanina? Ayan. Tapos, ito namang negative ng L E D dito sa kulay black ng Yamaha socket. Ayan. Kulay black. So, pumasok. Ayan. Tumunog. Okay. Uh, nakabit na natin yung battery. So, test na ulit natin kung gagana. Left side. Right side ng ano. Side. So, ayusin ko lang muna tong ano, yung mga cable, yung cable dito. Tapos balikan ko kayo pag, pag magkakabit na ulit ako. Let's go! Yun, so na ayos na natin yung ano, nilagyan natin ng mga shrinking tube para safe. Yan. So babalik na lang natin to. Yan, tapos yung tail, yung para sa plate holder. Yun. So time lapse na lang natin. Tingnan nyo na lang. Let's go!
Dito naman sa part na to is magbabalik na tayo ng mga parang underneath natin, tapos yung plate holder, pati yung mga side fairings, binabalik ko na rin dito. Ayan, pati yung battery.
May nakalimutan pala tayo. Yung relay pala, papalitan natin.
Yan na ang endgame. Done deal mga sir. Left, right. Hazard. Okay, tapos na ang installation natin ng integrated or customized signal light. Yan. Yan. Salamat sa mga panood. Yan yung ating mini tutorial or medyo mahaba. Basta sana may natutunan kayo. So, huwag niyo kalimutan mag-follow sa YouTube natin at sa Facebook, ByroamsTV. Nasa TikTok din pala tayo. Uh, Street G P Philippines, Laguna Chapter or Street G P Philippines. Tapos ang ating Sniper one five five Club of the Philippines, Laguna Chapter. Yan. Yan, oh. S one five C P, Laguna Chapter, ByroamsTV. So, yun lang. So, sana uh, huwag kayong magsawang sumuporta. Lagi kayong manood. So, abang-abang lang kayo sa mga bagong D I Y <laughs> natin. Let's go! L T O is waving! Ito, montage, oh. Pasok.
'Cause this house is not a home without my baby. Where are you now when I need you most? I give it all just to hold you close. Sorry that I broke your heart.